Barangay kapitan ng San Juan Pili, Camarines Sur, patay matapos pagbabarilin ng riding in tandem. Kasama mo mula sa RMN Naga, si Radyoman Kevin Alba.
RMN Live Report.
Patay ang barangay kapitan ng San Juan Pili, Camarines Sur matapos itong pagbabarilin kaninang alas 5:10 ng umaga, Hunyo 5, 2025. Kinilala itong si Kapitan Nerio Barasal, 64 years old ng nasabing barangay. Ayon sa inisyal na investigasyon ng PNP Camarines Sur, lumalabas na nasa kanilang tindahan ng biktimang si Barasal habang inaayos sa mga paninda nitong karning baboy nang bigla na lang paputukan ng riding in tandem na lula ng motorsiklo. Ayon naman sa kasama ng biktimang kinilalang si alias Anselmo, akala umano nila na bibili ang nasabing mga sospek nang bigla na lang itong magpaputok ng baril. Agad naman umano itong nakatakbo, ngunit sa kasamang palad, dead on the spot ang kanilang kapitan. Samantala, wala pang ipinapalabas na impormasyon ng PNP Pili sa kung ano ang posibleng motibo sa krimen. Ayon naman sa ibang mga kabarangay ni Kapitan, malabo naman na ito'y may kaugnayan sa politika dahil last term na nito. Wala rin umano itong nakakaaway sa kanilang barangay. Sa ngayon, nakahanda naman ang pamahalaang bayan ng Pili, Camarines Sur upang magbigay ng reward money para sa mabilis na ikakaresolba ng krimen. Kasama mo sa RMN DWNX Naga, Radyoman Kevin Alba, TatakRMN.